Hi guys! Ani tayo ng mini persimmon. Ayan o, nakita ko mga kinakain na ng birds. Kaya akin ang i- i-harvest. Ayan o, mga hinog na siya. So, ito, tingnan nyo, talagang hinog na siya guys. Ayan, makikita nyo na kinain na siya ng mga, I think nakita ko kinain siya ng insekto gaya ng paru-paro. Ayan o, naunahan na tayo ng mga insekto at mga ibon. Ayan o, hinog na hinog sa puno. Ayan, marami pang hilaw. Ayan, pero yung mga hinog is na unahan na tayo. Ayan, ito oh. O, diba? Ayan oh, hinog na hinog na. Ayan, tikman natin. Ayan, so, ayan, punas-punasan lang natin ng kamay. And then, tikman na natin. Hmm. Ang tamis. Sarap. Hmm. Hmm. Ang sarap. O, diba? Yummy persimmon. Ayan, pitasin na natin. Ito pa. Ayan o, nam, na, may, nabiyak na siya sa kahinugan. Ito, ang cute naman. <laughs> Ang liit pa, isinog na siya. O, diba? Ayan, marami pang hilaw. O, diba? Ayan, o. O, diba? Doon, meron pa tayong isang persimmon. So, dito is uh, konti lang. Ayan, ang lalaki dito. Diba? Ayan, o, hinog na hinog na rin. Wow, ang ganda nito. O, diba? Hinog na hinog sa puno. Mmm, yummy! So, ayan na lahat ang ating mga persimmon. O, diba? Ito, pahinugin pa natin ng konti. So, ayan na yung ating magic basket. Ayan, nakakolekta naman tayo ng mga hinog na kaki sa ating garden. Mmm, yummy! Ang tamis nito. Ayan ang ating persimmon. Love it.